Matapos ang panawagan ng ilang grupo na magbitiw na sa pwesto si Metro Rail Transit General Manager Al Vitangcol dahil sa kapalpakan umano ng operasyon sa MRT at kinasasangkutan nitong extortion, naninindigan pa rin siyang hindi mag-resign sa kanyang pwesto hanggang hindi pa nalilinis ang kanyang pangalan sa issue ng MRT. Aniya, kusa siyang magbibitiw sa pwesto sa oras na malinis ang kanyang pangalan. Itinanggi ni Vitangcol ang alegasyong ibinabato sa kanya ng isang Czech company na nanikil umano ito ng 30 milyong dolyar kapalit ng kontrata ng mga bagong bagon. Itinanggi rin nito ang akusasyon ni Czech Ambassador Joseph Rychtar na may individual na nagpoprotekta sa kanya para hindi siya mapanagot sa extortion na inirereklamo sa kanya. Puro espekulasyon lamang daw umano ang mga ito at nakahanda siyang harapin ang ambasador sa korte. Samantala, itinanggi naman ng Malacanang ang umano'y pagtatanggol nito kay Vitangcol sa isyong kinahaharap ng kanyang ahensya. Ito ay matapos magbitiw ng salita si Presidential Communications Secretary Sonny Coloma kahapon na tila pinagtatanggol si MRT General Manager Al Vitangcol. Ayon kay Coloma, hindi raw dapat isisi kay Vitangcol ang pagdami ng pasahero sa MRT. Ayon pa rito, may karapatan ang mga mamamayan na magbigay at maghayag ng kanilang nararamdaman at saloobin. Karapatan din umano ng mamamayan na magbigay ng suhestyon kung paano mapapahusay ang serbisyong pampubliko para sa mamamayan.
Sa ating pong demokrasya ay may karapatan ng mga mamamayan na ipahayag ang kanilang saloobin sa paraang pinipili nila, no? At hindi po natin hinahadlagan yun. Sana nga po ay magkaroon ng ganyang mga pamahayag dahil mahalaga na malaman ng pamahalaan ang tunay na saloobin ng mga mamamayan. At sa ganyang mga pagkakataon, nagkakaroon din ng paglalahad ng mga panukala at suhestyon kung paano mapapahusay, no, ang serbisyo publiko.
Samantala, magpahanggang ngayon ay patuloy naming sinisikap na kunin ang panig ni MRT General Manager Vitangcol. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.